Yon mga idol, update ulit tayo, 5:03 PM. Dito pa rin sa Libis Baysa, 160, Caloocan, Riverside. Lumabas na mga idol yung dike. Ayan oh. At good news, yung bahay ni Leah lumabas na rin. Lumabas na uli ang bubong.
Pero tayo, yung ring tapos yung ano, hindi pa lumalabas.
Bumaba na. Ayan. Nakakangiti na ang mga tao dito at bumababa na po ang ating baha sa ilog. Pero yung kubo namin dito, na ano, wala pa rin.
Pati yung ring.
At yung ring hindi pa lumalabas. So mataas pa rin to. Pero malaki na yung ibinaba ng tubig. So stay alert po tayo. Baka magpakawala ng tubig sa dam, eh, bigla na naman bumaha. Dahil hindi tumitigil yung ulan. Yan ang update dito sa ating lugar. Riverside yan mga idol ha. Hindi tayo makaalis dito kasi yung mga daanan masisikip. Kahit marunong tayong lumangoy, mahirap makipagsapalaran mga idol. Ayan, at umuulan uli ngayon. 5:03 PM na mga idol. 5 PM. Ayan yung kay Kuya Danny. Ang laki ng binaba ng tubig oh. Okay. Babalik ulit tayo mamaya mga idol.